So ayun guys, nandito tayo sa kabilang parte naman ng Cavite, Cavite City, dito sa may Sangley Air Base. So nakuha na natin yung isang EcoSport, meron pa tayong isang Prospect na unit, color white naman, 2017, ito is 2015. So check natin kung kakasundo and if mauwi natin unit. So ito rin yung ating tinetest drive na titanium natin na color blue, 2017 din. So sold na to guys, for test drive na lang and yung mga SOP natin. So check natin. Ay, sorry po. Ay, sorry po. Ah, ito pala, nasa likod. Okay, so ayan, check natin color white na 2017 EcoSport. Yeah! Scan muna natin guys.